Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka meron kayo mapulutan kahit paano. Maraming maraming salamat sa lahat sa inyo, sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. At 85% ng aking mga viewers and listeners ay from Philippines. Maraming maraming salamat sa inyo. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated kayo sa lahat ng mga bago kong i-explore na mga bagong impormasyon. Maraming salamat. Pero bago tayo magsimula, paalala lang po, ako hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o panggagamot. My channel is purely for educational purposes only. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Pag-usapan natin ang tatlong gusto ng mga babae bago ito makipagtalik. So, yan po yung pag-usapan natin, guys, no? Alam ba ninyo na ayon sa pagsusuri, mas matagal labasan ang mga kababaihan kaysa mga kalalakihan? Kaya napakahalaga ang tinatawag na foreplay. Foreplay. No, alam niyo naman siguro yung kung ano yung ibig sabihin ng foreplay sa mga babae dahil ito ang nagbibigay ng arousal para sa sexual satisfaction. So, yan po yung tinatawag na foreplay, no? Bago ang babae makipagtalik, meron pong tatlong bagay na dapat ninyong kalikutin muna, no? So, yan po. Kaya sasabihin ko sa inyo ang mga tatlong bagay na gusto ng mga babae na kalikutin ninyo bago makipagtalik. Una, bibig. Ano ba ang bibig? So, alam nyo guys, sinasabing ang paghalik ay isa sa mga pangunahing paraan kung paano mo maipadama sa iyong partner ang iyong labis na pagmamahal. At alam nyo ba guys, kaming mga babae, kapag mahal namin ang isang lalaki, sarap na sarap po kaming makipaghalikan. No? At sa halikan na yan, nalilibugan na rin po kami. So, yan po yung number one guys, no? Na sarap na sarap ang mga babae o gustong-gusto ng isang babae makipaghalikan kapag mahal niya ang isang lalaki. At yan ang unang-unang dapat ninyong gawin sa inyong minamahal para doon pa lang ay malilibugan na siya. Kasi habang nakikipaghalikan kami sa aming mga mahal sa buhay, is naa-arouse na po kami.
Alam nyo, hindi lang siguro ninyo napapansin yon, pero nagbabasa na yon sa ibaba. Yan po ay may katotohanan. So, yan po guys yung number 1, ang bibig o halikan. At ang pangalawa naman is yung utong, no? Yung kabulubundukan, yung utong. Alam nyo rin ba na ang utong ay ng babae ay napakalakas ng kiliti? At ayon sa pag-aaral, may mga babae na nilalabasan o mag-orgasm kahit pinipindot-pindot at hinimas-himas at kinakagat-kagat lang ng malumanay ito. So, ayan guys, alam nyo ba, ayon sa pag-aaral na ang mga kababaihan ay pwedeng mag-orgasmo sa pagkalikot nyo lang sa kanyang utong o doon sa kabulubundukan niya. At yan ang pangalawang pinakagustong-gusto ng mga babae na parte sa kanyang katawan na kinakalikot ng isang lalaking minamahal niya. Yan po ay may katotohanan at isa na rin po ako doon. Dahil ang suso o yung utong, napaka-sensitibong parte ng katawan ng isang babae, no? Yan po yung tinatawag na erotic place kumbaga sa babae, yung utong. Kaya alam nyo ba guys na kapag kinagat-kagat ninyo yon, 'di ba? Maano nyo o hawak-hawakan nyo lang, tumitigas siya. Kasi yun na nga yun. Yung tigas na yun, yun yung nagpapakiliti sa aming mga babae. Kaya sa susunod kapag meron kayong tawag dito, meron kayong kalambingan, pangalawa yon mula sa bibig sa utong, no? So yan po ay tawag dito, magugustuhan at mag-i-enjoy grabe ang isang babae. At ang pangatlo naman is yung pinaka-final na pangatlong napaka-sensitive na to. Ito na talaga ang pinaka number 1, ang tinatawag na clitoris o tinggil. Ang tinggil ang pinakasensitibo na parte sa katawan ng babae. Kapag ito'y napukaw sa paraan ng iyong paglalaro gamit ang iyong dila at sabay paghigop rito, mapapaliyad mo ang babae sa sarap ng kanyang nararamdaman. At dito pa lang pwede na siyang labasan o mag-orgasmo. So guys, alam nyo, napaka-powerful talaga na kapag ang clitoris ay napukaw nyo, dyan pa lang ay pwede nang sumirit o magpalabas ang isang babae. Dahil yan po ang napaka-sensitibong parte ng para sa sexual ng isang babae. At yun ang pangatlo na dapat ninyong galawin o kalikutin, ang tinggil. At yan yung pangatlong gustong-gusto ng mga kababaihan. At pagkatapos nitong tatlong ito, doon na ang tinatawag na final fantasy na yon. Pwede nyo nang ipasok si Manoy dahil talagang ready ready na ang tawag dito, ang pechay ng babae, at yun ay mamasa-masa na. Hindi na po siya masasaktan kapag ipasok na ninyo si Manoy. Kaya yan po ang tatlong gustong-gusto ng mga kababaihan na bago makipagtalik, para kapag nasa actual na na talik, hindi po masasaktan. Dahil talagang libog na libog na siya at basang-basa na rin siya. Kaya kapag ipasok nyo ang inyong piston, tanggap na tanggap na ng isang babae. So, ayan guys, sana meron kayong napulutan sa aking vlog ngayon. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at paalala uli, ako po ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o panggagamot. Maraming maraming salamat.